Hello guys, flex ko pala sa inyo ang paraan ko para matanggal yung napapanisan kasi lagi itong kaldero namin. Pag nagsasaing ako, sinaing ko lang kagabi, tapos sa umaga, panis na. Kaya ang technique ko po guys, ito ay super effective din naman. Kakahugas ko lang ng kaldero. <laughs> Tapos, lalagyan ko siya ng asin. Ganito yung pamamaraan ko para ma-stop yung laging napapanis at ang mahal ng bigas ngayon. Tapos, mapapanis lang, di ba? Hindi na mapakinabangan. So, lagyan ko siya ng asin na yung sakto lang din karami. Then, dadagdagan ko yung tubig. Ganito po yung paraan ko. So, nilagyan ko na siya ng asin. Then, papakuluan ko siya. Yan. Ganyan yun ang ginagawa ko. So, last kasi na ginawa ko niyan, mga last year pa. Na, ayan, napapanisan na naman kami ng kanin. Kahit kakasaing lang ng gabi, kinaumagahan, as in panis na, hindi na mapakinabangan. Kaya, ang technique ko, ganyan. Lalagyan ko siya ng asin, then lalagyan ko ng tubig. Papakuluin ko lang siya ng pakukuluin. Then mamaya, itatapon ko na yung asin na may water. Then, hindi ko na siya huhugasan. Ipapatuyuin ko na yung kaldero. So, ganyan lang kadali, guys. Tapos, super effective yan. Kahit, yun nga, last year pa ako naglagay ng ganyan kasi napapanisan na naman kami dati. So, ngayon na naman <laughs> kasi medyo matagal-tagal na naman hindi nagawa. Kaya, ayan. Mamaya, kulong-kulo na yan. Pagka kulong-kulo na yung tubig, pwede na natin siyang itapon yung asin na may water. Then, papatuyuin lang tong kaldero. Hindi na siya babanlawan. And ganun lang kasimple, guys. Tapos, hindi na kahit kailan hindi na mapapanis yung kanin na isasaing nyo. So, yan lang guys. Maraming salamat.